Pinulong ni Israeli President Isaac Herzog ang ambassadors ng iba't ibang bansa upang talakayin ang sitwasyon ng kanilang mga kababayan sa Israel. Ayon kay Herzog, kabilang sa kanyang mga kinausap ay ang mga ambasador ng Thailand, Tanzania, Nepal at ang Pilipinas. Partikular na pinili ng Israeli President ang nabanggit na ambassadors dahil ito ang mga bansang may maraming kababayan na nasawi o nakidnap sa pag-atake ng militanteng grupo na Hamas sa Israel. Nakiramay si Herzog sa mga ambasador ng Thailand, Nepal, Tanzania at Pilipinas. Ipinarating din niya sa mga ambasador ng mga nabanggit na bansa na ibabalik ng Israel ang kanilang mga kababayan na naiipit sa giyera sa kanilang mga bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.